Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Pag-aalay kay Selya. Kung pagsaulan kong basahin sa isip ang nangakaraang araw ng pag-ibig, may mahagilap kayang natititik liban na kay Selyang namugad sa dibdib? Yaong Selyang laging pinanganganiban, baka makalimot sa pag-iibigan, ang ikinalubog niring kapalaran sa lubhang malalim na karalitaan. Makaligtaan ko kayang di basahin nagdaang panahon ng suyuan namin, kanyang pagsintang ginugol sa akin at pinuhunan kong pagod at hilahil? Lumipas ang araw na lubhang matamis at walang natira kundi ang pag-ibig, tapat na pagsuyong lalagi sa dibdib hanggang sa libingan bangkay ko'y maidlip. Ngayong namamanglaw sa pangungulila, ang ginagawa kong pang-aliw sa dusa, nagdaang panaho'y inaalala, sa iyong laraway ninitang ginhawa. Sa larawang guhit ng sintang pinsel, kusang inilimbag sa puso't panimdim, nag-iisang sanlang naiwan sa akin, at di mananakaw mapaghanggang libing. Ang kaluluwa ko'y kusang dumadalaw sa lansangat ngayong iyong niyapakan. Sa ilog biyat at hilom ng mababaw, yaring aking puso'y laging lumiligaw. Di mamakailang mupo ng panimdim sa puno ng manggang naraanan natin, sa nagbiting bungang ibig mong pitasin, ang ulilang sintay aking inaaliw. Ang katauhan ko'y kusang nagtatalik sa buntong hininga ng ika'y may sakit. Himutok ko nooy inaaring langit, paraiso naman ang may tulong silid. Liniligawan ko ang iyong larawan sa makating ilog na kinalagyan. Binabakas ko rin sa masayang dongan, yapak ng paa mo sa batong tungtungan. Nagbabalik bandit parang hinahanap, dito ang panahong masayang lumilipas, na kung maliligoy sa tubig aagap, nang hindi abutin ng tabsing ng dagat.